Na nabalita sa akin ng misis ko, siyempre nalungkot. And talagang nag-sink in siya sa akin nung nakita ko yung photo. I think that was taken yesterday, yung mga alaga niya, sila Jasmine, sila Kuya Pao.
Uh-huh, uh-huh. Ba't ikaw di ka ba niya alaga?
Hindi, I mean, kahapon, kasi wala ako kahapon eh.
Ah, oo, wala siya.
So nung nakita ko yung picture na yun na parang yung mga alaga ni Manay, dun pa lang talagang pumasok sa akin na wala na kasi
Talaga? When was the last time kayo nagkausap?
I think 3 weeks ago, I think a month ago, parang gano'n.
Ano yung pinag-usapan?
Wala, sobrang ano lang, hi hello, hi hello lang, parang sabi ko, sa bangko eh. Sabi ko, Manay, sabi ko, ginagawa ko dito sa bangko, binabantayan mo na namin kayamanan mo ah.
Uh-huh. <laughs> Oo.
Sabi niya sa akin, oo, dito kayo, baka kunin mo.
Uh-huh, uh-huh.
Yun lang naman.
Nakailang years na kay Manay?
Tagal, since day one, yeah.
Mhm.
Since day one up to almost,
When you won?
yes, oo, hinawakan na ako ni Manay.
Starstruck.
At wala kaming ano, kami ni Manay, ano kami, wala kaming kontra-kontrata eh. Usap lang.
Anong memorable mong kuwan sa kanya, kay Nicole, kay Manay?
Ano yung hindi?
Kay Manay, siguro, madami eh. Pero siguro yung mga work ko or yung mga racket ko kay Manay na biglaan na <laughs> hindi namin sinasabi.
Na hindi mo sinasabi sa kanya?
Hindi namin pinagpapaalam sa GM.
Ah, okey.
Oh, yung mga gano'n, yung mga biglaan.
Oo, oo.
Mga biglaan, oh, mga biglang, may shoot, may commercial na pala ako bigla, or may endorsement na ako bigla.
Uh-huh. Oo. Uh-huh.
Pero I mean, classic, classic yan si Manay kasi talagang siya lang yung makakagawa niya.
Memorable advice ni Manay sa'yo?
Sa advice sa akin ni Manay, siguro ano,
Na hindi mo makakalimutan for the rest of your life.
puro ako sermon kay Manay. Hindi, gusto niya kasi, siguro ang ano na lang, parang ang sinasabi sa akin lagi ni Nanay, eh, dapat, lagi akong ano eh, lagi akong, tawag dito, anong word na yun, parang wag ako makakampante. Kumbaga sa career, pero hindi ko sinusunod, di ba? Kumbaga ako kasi, kontento na ako sa ano meron ako, kontento na ako sa narating ko, di ba? Pero si nanay, lagi sinasabi sa akin, anak, huwag ka magpakampante, ganun, ganun, huwag mo hayaan na malagpasan ka ni ganito, ni ganun. Huwag mong hayaan na parang kailangan ikaw yung may hawak mo yung trono na yan, parang ganun.
Tap ng phone mo, di ba?
Something like that. Advice ng isang nanay sa isang anak na parang gusto niya lang mapabuti yung kinabukasan ng bata.
Anong message mo kay Manay?
Manay, Manay, thank you, thank you for everything. Maraming maraming salamat po para sa lahat. At least ngayon, wala ka nang nararamdaman kahit anong sakit. And you're happy now. Kasama mo na lahat ng mga mahal mo sa buhay dyan na pumanaw na rin. And alam ko naman na kahit nandiyan ka na, igagabayan mo pa rin kami, yung mga alaga mo until hanggang sa magkasama-sama na tayo sa langit or kung saan man. Pero again, Manay, maraming maraming salamat for everything and we love you.
Sino mag-aalaga sa'yo ngayon as a man?
Well, ako naman, sabi ko nga, medyo matagal na akong wala kay Manay and wala na ako sa Sparkle. So ngayon, ako lang ang nag-handle sa sarili ko. Siguro, I have my network contract with GMA.
Sa wala ka na sa GMA pala.
Wala na akong sa management contract. Wala na akong management contract. I still have my network contract.
Mga project, per
Yeah.
Pero may offer pa ngayon?
project na lang.
Sa GMA as of now, wala pa naman akong ginagawa. Pero puro racket eh. Puro racket indie films na ginagawa ko.
Pero may plano ka bang you're eyeing to get a manager this
Sa ngayon, wala pa. Hindi ko pa naisip. Kasi parang kaya ko pa naman. Hindi ko sinasabi na kaya ko i-manage sa sarili ko, pero based on my experience with Manay and syempre sa Spark IP Center before, alam ko naman yung mga galawan. Diba?
Mhm.
So, pag may mga racket ako, syempre hinihingi ko yung mga, ito yung mga requirements ko, ito yung rate ko, whatever. So, alam ko pa naman yung gagawin.
So how's Mark Herras nowadays after all the storm and the intrigue?
Now, I'm very, very, very busy with my second child.
Oh.
Yes, kakapanganak lang ni Mrs.
Daddy job, daddy goals?
ng 25 eh.
Uh-huh.
Babae. So busy ako, busy kami. Pag wala akong trabaho, wala akong racket sa labas, ano, kasama ko yung babantay ako sa anak ko.
Pang ilan na yun? Pang ilan na yung baby mo?
Pangalawa.
Ah, pangalawa.
Ilang babies bang balak niyo?
Okay na yun, boy, girl lang.
Ah, okay.
Magpapakapon na ako after that.
Anong name?
Ah,
<laughs> Gagayahin mo si ano, si
Anong name ng boy mo?
Actually, nakita ko na ginawa ni Drew.
Drew. Si Drew.
Si Drew?
Sabi ko, at least hindi lang ako yung magpaplano rin pala.
ah.
At least yeah.
Seryoso mo? Seryoso ba yan?
Oo, napag-usapan namin ni Mrs.
Bakit?
Ha?
Ayaw na niya.
Mahirap magkaroon ng maraming anak. Totoo lang. Mahirap.
Pangilan na ba yung last?
Pangalawa.
Pwede mo mag-control.
Eh, kung hindi makapag-control.
<laughs>
Pero ako yung safe kasi mahirap mahirap magkaanak ng marami.
Tama. Aha.
At the same time, mahirap ang buhay ngayon sobra.
Aha.
Lalo na ngayon, alam naman natin hindi stable ang showbiz. Hindi rin natin alam kung ano yung, di ba?
Mhm.
So, doon na tayo sa parang safety tsaka family planning.
Mhm.
Mark, hindi ka ba na na-offend na nadidikit yung pangalan mo kay Jojo?
Often, hindi naman. Kasi una-una, I was raised by gay parents eh. So hindi ako mahirap pakisama with gay people, di ba? So nagkataon lang na, yun nga, medyo dinudungisan ng ibang tao, eh, wala tayong magagawa doon.
Mm.
Normal na yun. Ang sa akin lang eh, hindi ako yung tamang tao para isama niyo sa issue kasi hindi ko papatulan yun.
Mm, mm.
Mark, what's the best thing you've learned being raised by gay parents?
Ah. Hindi ko alam kung tinuturo ba ito ng mga normal parents lang din, pero respect. Kumbaga, respect yung mga sa tao, like opo, po, and yung mga, syempre, mga senior sa inyo. And always be kind. Alam mo yun? Parang ako, ang lagi ko sinasabi, always be the better person.
So, open ka ba to collab with Jojo ba? After all? Open ka ba?
Oo, siguro. Pero sa ngayon, parang okay naman yung tahimik yung mga buhay namin. Kasi pag ano, nagkakaroon ng issue na hindi rin maganda, at the same time, nararattle din yung misis ko and yung family
Hindi maganda.
Ah, so medyo
ko.
Hmm.
Ah,
Okay na,
pag-isip.
naapektuhan ang family.
Pero you want to clear things na talagang walang relationship, oo, walang
okay na yung tahimik eh.
Romantic, wala
Wala na.
talagang friends lang.
Yes. And whatever I did with them, it's work naman.
Trabaho lang.
Alam naman nila yun. And kung ano man yung mga lumabas from their kampo, eh, wala ko na, hindi ko na hawak yun.
Uh-huh. But you're still friends.
Sa ngayon, eh, hindi kami nagkikita, hindi kami nag-uusap.
Ah, hindi kayo nagkikita.
Pero magkita kayo, ah, hindi, I mean 'pag nagkita kayo anong
Yeah, and when?
Kapansin mo ba siya?
Para as much as possible, umiiwas ka muna para mawalang issue.
Umiiwas na muna ako kasi ayokong magkaroon ng another issue na
Ah,
Intriga.
naman. Kasi una-una, okay na ako sa tahimik yung buhay ko eh.
Sa kakapapanganak
oo.
Okay na ako na, yes, saka mas okay na ako na tahimik yung career ko na ganito.
lang ng misis mo, di ba?
Na kumbaga, andyan lang ako pero wala nang issues na gano'n.
Hindi, what if
Ay, tatanong ko pala, kamusta na yung kaso mo?
Wala namang kaso.
Ah, wala ba?
Wala ba?
Tsaka nagkita na sila ulit after nun, eh.
Oo nga.
Wala naman.
Sinabi na ang bait naman ni Mark talaga sabi ni Jojo.
Hindi, tsaka
Sabi ni Jojo, ang bait.
Oo.
hindi, ako honestly, wala namang kaso. Tsaka nung una, wala naman silang kakaso sa akin.
Tama.
Mm.
Mark, thank you.
Thank you.